Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video, ayan nga po si tatay at ito nga pong asawa ko. Nanonood nga po pala sila ng pelikula. So pinaka-bonding na namin talaga yan guys, yung panonood ng pelikula, lalo na kapag nandito kami sa Kalawakan. Kasi nga po kadalasan naman ay kapag weekdays ay nandoon kami sa school. At natuwa nga po pala ako dito sa mga bisiro ni tatay na ito dahil may bahay naman talaga sila na ginawa nga po nila tatay, pero talagang gusto talaga nila ay dito malapit sa bahay. At guys, hindi lang <laughs> dito, kapag walang tao sa terrace o kahit may tao pa, minsan sa sopa sila natutulog. <laughs> Grabe. At habang ang isang inahin nga po pala namin ay nandito, malapit naman guys sa bahay namin kasi nga po ay panay pa ang kanyang kain. So yung isa pong inahin na yun ay buntis. Yan nga po, at binigyan ko ng pandesal itong si Sharon kasi guys, kapag dumarating kami dito at talagang tatabi ako dyan sa kanya, nanghihingi talaga yan guys ng pandesal, ng tinapay. Napakainam guys ng kambing na to kasi kahit kanin gustong gusto niyang kainin or kaya yun nga po tinapay. At kapag talaga nakikita ko niyan yan guys, so pag nakita ko lalapit na agad yan sa akin at mangangagat. So akala ko nung una nangangagat pero hindi pala. Sinanay kasi siya guys nung nanay ko na ano, binibigyan talaga ng pandesal, kaya ang <laughs> nangyari kapag may taong lalapit, ayun, akala mo mangangagat pero hindi, nanghihingi lang pala ng pandesal. Eto nga pala guys yung isa sa mga barako ni tatay, o diba, napakaganda naman. So ayan nga po pala ay birthday gift ko sa sarili ko nung nakaraang taon. At ngayon po yung inahin na dumalaga, yung kapatid po nung barako ay may anak na ngayon, o diba? At baka nga po buntis pa. Tapos, ay hindi pala guys buntis kasi nga po pala maliliit pa. Ito naman po ay anak ni Inday. Si Inday po ay anak ni Sharon. Ito nga po pala si Sharon, yung mahilig sa pandesal. At yung isa naman po na kapatid ni Inday ay si Digong. Tapos guys, ito naman yung dalawa na anak ni Sharon. Hindi po kami sure kung yan ay buntis. Grabe guys, napakarami na talagang dumaraan na sasakyan dito sa amin, hindi tulad ng dati. So ito nga po palang barako ni tatay na to. Dati nung unang dating siya ay ayaw nga pong mamansin, snubber yarn. Tapos po ngayon, ayan o, nanghahabol-habol pa. At nung una nga po sinusuwag pa ako niya, no, diba? Napaka ano, mapanakit siya guys. So maraming maraming salamat po sa panonood. See you guys sa next vlog. Paalam! Follow our page and subscribe to our YouTube channel.